Alam mo ba na may pitong madilim na katotohanan sa pagiging isang introvert? Kung isa kang introvert, siguradong relate ka dito. Una, ramdam nila ang lahat ng mas malalim at mas masakit, pero hindi nila ito pinapakita sa iba at madalas, malalaman mo na lang na wasak na pala sila at huli na ang lahat. Pangalawa, gusto rin nilang makipag-connect, pero lagi silang kinukumbinsi ng utak nila na walang totoong nakakaintindi sa kanila, kung hindi sarili lang nila. Pangatlo, sobrang iniisip nila bawat salita ng ibang tao, kaya mas pinipili na lang nila manahimik. At sa mata ng iba, bastos, suplado at mailap sila. Pero hindi nila alam, defense mechanisms lang nila yon. Pang-apat, tapat at totoo sila, pero pag nasaktan mo sila ng malala, puputulin nila ang connection nila ng tahimik sa'yo ng walang paalam at wala ng pakiusap. Panglima, mas madalas pa silang kausap ang sarili nila kaysa ibang tao kasi dun lang sila totoong ligtas at komportable. Pang-anim, pagod na silang laging hindi naiintindihan, kaya dahan-dahan silang lumalayo hanggang sa isang araw mapapansin mong wala na sila. At pangpito, inuuna nila ang damdamin ng iba. Inaako ang bigat, pero kapag sila na ang unti-unting nababasag, walang nakakapansin. Kung isa ka dito, i-comment mo na, hindi ka nag-iisa.